Mga kalapatids, magandang umaga sa inyo lahat. O, dalawa ng aking trope. Uh, single toss, two laps. May ano siya, kasawa na, may kasama na. Okay. Mga tropang kalapatids, nandito po siya. Nandito po ang aking dagit. Kanino kaya ito? Blue bar. Babae. Babae. Single ring. Ang kanyang ring may putik-putik pa. Mga tropa. Nandito siya sa isang blue bar. Anong pangalan mo? Ah, nandito siya mga tropang kalapatid. Ano kayang pangalan nito na isang babae?
Lagot to ngayon mga pre, lagot to. <laughs> Kawawa to pre, sinasabi ko sa inyo.
Ah, nagpapaasawa kan Pilay. Ah, si Pilay ang mga kalapatids. Aminan ko ni Blue Bar. Ang anak ni Blue Bar, si Pilay, yung white flight na may puti-puti ang ulo. Hmm. Nagpapasawa ang ating dagit. Yan, nagpapasawa, nagpapasawa kang Pilay ang dagit. Yan, nagpapasawa. Nandun ang dagit natin, nandun. Blue Bar, maganda. Pang Miss Universe ang kanyang itsura. Ganda. Pang malakasan yata to, naligaw to. Kunin nyo lang sa akin kung kanino to, kung nakikilala nyo kung sa inyo to. Mga tropang kalapatids. O, nandito si Pilay. Nandun si Reggie yun, oh. Katake ng dagit. Dirty Blue Bar. Yung sa taas na chicard, si Reg, si Gino. Lalaki Gino. Gino ang kanyang pangalan. May pangalan na siya. Nandito si Ex Machina. Ito wala pang pangalan. Ano kayang pangalan natin dito na ibibigay? Ah, may ano siya sa mata. May kiray, kiray.
Mga tropa, nandito ang aking palaban sa T I R P C na Y B. Ay, nimsa na. Pang tatlong araw na to. Yan ang piya ko sa B, B I R P C. Sayang ang itlog nito napisa. Nandito si Blue Bar. Si Blue Bar. What's up mga tropang kalapatids? Nag-chat na sa akin si Sir Jeric Dihumo. Ang dagit ko sa kanya pala yon. Nandito ang aking dagit, mga tropang kalapatids. Pupunta siya. Nga pala siya dito. Ngayon, maya-maya nandito na siya. Ayan ang dagit ko, nandito. Maganda. Lahi pala ito ng Kirby Chua ni Sir Don Don Baruelo. Nandito. Hihintay natin nating mga bagong kalapatids. Newbie po si Sir Jeric Dihumo. Si Putoy. Putoy, sa'yo pala ito. Pumunta ka na dito. Bibigay ko sa'yo. Shout out Putoy. Bye-bye. Hindi ka pa naka-like at subscribe, isubscribe mo na. Baka isubscribe pa ng iba. Bye! Nandito na pala si Sir Putoy.
Hapon. Ay hapon.
Shout out Putoy. <laughs>
Shout out sa mahinang kalalak.
Ayan, kunin mo pare dyan sa pangalawang.
Yung para pakati.
Yan. Tinukdagan ko na.
Ah, ano ba yan?
Ah.
Hindi tayo nagka
Hunos-hunos lang ina. Yan. Kunin mo na. Yan.
para pakati ka.
Yan.
Bak bakit ka ganyan?
Bata pa man. Magpapasawa, bata pa. Yan nga ako na. Kaya, kasi pilay ha. Ang nagpasad di blue bar to. Pilay.
Ang puti sin.
Arang kan ko no. Kan babi mga linyada. Taiwan kang George sa pa. Amo ko ito na sa imo mga itsura. Tanggaw lang ito. Na umuli.
Oo.
Ah, kamayo sa tunan sa imo. Ang pakatanggaw ugang niya kuan. Sigido.
Nakaparan ka na? Oo.
Oh. Patay, play.
Ah, magtos tayo kay
Ipakita. Sige na, sige na.
<laughs> Oh, oh.
Oh, iro ko muna sana, oh.
Bita bitawan ba yan?
Idol Papa Lo, eh.
<laughs>
Oh, sige.
Oh, one, two, five.
Oh.
Yeah.
Oh!
Dili, pasawa lang. Pankuan. Pa-birthday.
<laughs> What's up? Shout out kay Paridondon. <laughs> Kalapatids.
Mga pagama.
<laughs> Hmm, sano man. Areglado.
Mahinang.
Dito ko na tatapusin ang aking video. Shout out na lang sa inyong lahat mga tropa ang kalapatids. Thank you. Bye bye. Bye bye.